Hi guys, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay paano maglagay ng thumbnail sa ating mga video sa YouTube. So unang-una, ano ba ang thumbnail at ano ang disadvantage or advantage pag may thumbnail ang ating mga video. So nakikita niyo ba to yung sa gilid ko? 'Di ba pag nag-scroll ka sa YouTube or either sa Facebook, punta ka sa isang channel tapos nakikita mo to. Ang thumbnail, ito yung guys yung mga mukha ng video pag hindi pa nag-play. So yan, no? Nakikita nyo, di ba? Napapansin nyo ilang beses niya nakita. So lagyan natin yan ng title para mas ma-attract yung mga viewers. So ang purpose talaga ng thumbnail guys ay para pag makita ng tao, ah, ito palang laman ng video. So may idea sila na ito ng laman. Kasi kung hindi mo lagyan ng thumbnail, maaaring iba yung nakikita dun. Hindi attractive sa mata ng tao, hindi ka pa napanood. Lalo na kung nagsisimula ka pa lang sa YouTube. So kailangan talaga na ma-attract mo yung viewers. So kung paano gawin, simulan na natin. So napakadali lang guys ang gawin natin. Una guys, mag-download kayo nito. Ito YouTube Studio, tandaan nyo yan. Kung wala pa kayo yan, mag-download kayo niyan sa, of course, sa Play Store. So punta ko cellphone nyo, Play Store, ito Play Store. Click natin, tapos type natin yung, yan, YT Studio. YT Studio. Search natin. So yun yung mukha guys. Tandaan nyo, YouTube Studio. Sa akin kasi is naka-installed na, so i-open ko na lang. So back tayo sa menu. Hanapin natin ang ating, yan ito. Buksan natin ang YouTube Studio. So assuming guys na naka-upload ka na ng video mo sa iyong YouTube channel. So lagyan natin ng thumbnail, no? So YouTube Studio. Open natin. So ito yung ano ko, YouTube Studio ko. May nakalangga palangga nito. So ito yung in-upload ko na 10 minutes ago na video na wala pang thumbnail. Oh. Tingnan mo guys, oh. Oh, yan. Ganyan lang yung mukha niya pag hindi pa naka-play. So, pero may title siya na paano mag-insert ng bilog na video sa video gamit ang CapCut. So kung mapapansin mo, kung ang tao hindi nagbabasa nito, lalaktawan lang nito, hindi ito panonoodin kasi wala naman oh, anong nakaka-attract dyan, di ba? Wala. Kaya lagyan natin ng thumbnail, yun ang gamit ng thumbnail. So click natin ito para edit siya. Yan. Loading, wait lang natin. Yan. Tapos, click natin guys ito. Pagka-click guys, yan, may lumalabas dito na thumbnail na sinasuggest ni YouTube. Ito. Pwede mo sila gamitin. Pero ako, may ginagawa akong custom thumbnail. May inedit ako na picture talaga na ilalagay ko dito. Tingnan natin, no? Custom thumbnail, click natin.
At ito yon. Tingnan natin muna. Yun, no? Ito yung lalabas sa video ko pag hindi pa naka-play, makikita ng tao. Paano maglagay o mag-insert ng bilog na video sa ating mga video at paano mag-insert o maglagay ng background music or sound sa ating video gamit ang CapCut. Yan, ito yung lalagay ko. So, di ba, medyo attractive siya sa mata ng tao kaysa yung una. So, click lang natin done. Tapos, save. So, save natin. Tapos, tingnan natin sa ating YouTube yung mukha niya. Kung yun na ba ang mukha ng video ko pag hindi pa naka-play. So, yun. Naka-save na guys. So, back muna tayo sa profile. Tapos, check natin. Punta tayo sa YouTube channel natin. Tingnan natin. So, ito yung, ayun. Ito na guys. Paano mag-set ng bilog na video sa video gamit ang yan. Yan ang makikita ng mga tao. So, yun lang guys. So, kung may naintindihan kayo at gusto nyo ng mga ganitong content, paki-subscribe naman please. At kung may mga tanong kayo or comment, comment nyo lang sa baba para magawa ko ng video at may upload ko sa susunod na content. Salamat!